Ay, ang mga ang mga kambing ay din sa bahay, sa papag nag ano.
Nak, si nanay naka-bathrobe po. Yan si nanay naka-bathrobe.
Ha? Meron na pala kayong border dito ah, oh.
Yan si nanay naka-bathrobe oh.
Oy, mother! Donya! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Kata nyo, kahit na gabing-gabi na, nagpunta pa kami dito. Ah, mother!
Salamat, thank you. Sino
Happy
Happy birthday
mga...
birthday to you!
to you. Nay, may surprise kami sa'yo, Nay.
Thank you. Welcome, ha?
May surprise kami sa'yo.
Ano?
Special guest. Guest?
Baka pusa na naman yon.
<laughs> Meron kaming ano,
Ano mga pusa, dinala na namin.
Ikasama niya.
pusa. Ayan, may, may, may kasama kaming ano, may kasama ka.
Tuloy kayo. Sino ba yan?
Tingnan nyo kung sino. Oh.
Sus Mariosep.
Tuloy, tuloy. Ano yan, sino?
Tuloy kayo, tuloy.
Hindi na kilala.
Hindi nyo kilala?
Sino yan?
Hindi nyo kilala, no?
Kala ko sila Jenny. Tuloy kayo.
Oh, oh, oh.
Hindi. Aamuyin lang kayo niyan.
Hindi, oh. Oh, pasok na, pasok na.
Sino yun?
Ayaw ko sa inyo. <laughs>
Ha? Tuloy kayo.
Mother, happy birthday!
Thank you. Tuloy kayo.
Happy birthday! eighteenth birthday, mother!
Sino ba ito?
Mother, happy birthday!
Sino ba ito?
Si Bonsoy!
Ay! Ba? Nalitaw! Ah!
Happy birthday!
Kala ko kung sino ah.
Ito, meron ka pa isang bisita, oh.
Na! Hindi ko na kayo hindi makilala.
Si Muraprap! Ayan.
Tangkad-tangkad ah. Sus Mariosep, pag...
Happy birthday, Nanay.
Hanggang balikat ako ah.
Ah, yun, yun, Neng! Let!
Sabi ng dati.
Happy birthday to you. Oh, wish. Wish mo na.
Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan, happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami.
Yay! Happy birthday, Nanay!
Happy birthday! Yan. January nineteenth, twenty twenty-four. Ilan taon ka na, mother?
seventy-two.
seventy-two. Yung totoo. Bawal mag- <laughs> <laughs> Ayan po.
thirty-five.
Kasi po, ah, bukas pa sana kayo mag-celebrate. Eh, nagpunta kami ngayong mismong araw ng birthday niya. Siyempre, nag-iisa naman dito si Mother. Ah, mismong birthday na birthday niya. Kaya kahit na gabi na at nagnganga pa kami sa kalsada, sa gubat, nagpunta pa rin kami.
Kala ko, kala ko hindi kita rating.
Okay. Anong wish niyo, Mother? Bukas magwi-wish uli kayo. Ang wish?
Ang wish ko ay maging maayos ang aking buhay, maging, ma, maging malakas at uh, dumako pa roon ang buhay ko.
Okay.
O, tikman niyo yung cake niyo na, yo.
Gawin akong ninety man lang. Thank you.
one hundred ninety, Mother.
Cake, ha?
one hundred ninety daw. Ayan.
one hundred ninety?
Oh, sarap yan, Mother. Sarap yung cake na yan. Oh.
Courtesy of my...
Galing-galing naman ang attire ni Mother. Oh, naka-hotel pang ano, ah, bathrobe ah. <laughs>
Naka-check-in siya dito sa Hotel Ipo.
Tayo.
Hotel Ipo. Tran naka-transient house siya si nanay.
Ipulandia.
Naka-staycation.
Ayan. Oh.
Staycation si nanay.
Ayan na.
Staycation.
Okay.
Staycation sa Sapang Munti.
Yung kinuha dito.
Si Doktora.
Pati mo ang hipag mo.
Banana cake yan.
Nakarating from Makati to Ipo
Ayan.
Ito?
Dam.
Bukas ha? Diyan ka.
Dito sa may spaghetti, hugasan mo.
You know ba, nilight mo ba? Ano mo yung, uh, inon mo yung light?
Ay,
Mm. Neng!
Nay. Pasensya ka na, hindi ako makauwi dahil dito sa alaga ko. Ah, pasensya ka na din, wal, ano, hindi ka namin mabigyan ng bonggacious na eightieth birthday. Malay mo, next year, meron na. Oh, tay, happy, ah, bati ka. Hmm. Ute, oh. Oh. Happy birthday ulit, Madir. Pasensya ka na dun sa regalo ni Fadir na maliit na cake. Oh, ikaw.
Hello, te. Kumusta na dyan? Happy birthday! Happy eightieth birthday! Buti ka pa nakarating ng eighty. Hindi ko na mararating ang eighty. Kaya, <laughs> lagi akong nasa doktor.
Wag naman.
Ngayon nga, kagagaling lang namin sa Skyline. Check up na naman. Tapos, uulitin na naman yung urinalysis. Balik na naman. Ako, sumasawa na ako. Ay, kumusta naman dyan? Ang tapang-tapang mo. Hindi ka natatakot mag-isa dyan. Hindi ka ba uwi dito sa bayan? Kinukumusta ka nila Oring? Eh si Oring naman, hindi naman nagbabati ng birthday at bawal. Mas mahigpit.
Saksi ni Jehovah.
Mas mahigpit pa pala sa amin yung saksi ni Jehovah. Walang birthday, walang New Year, walang, eh, walang paratang makabayan, walang salin-salin ng dugo.
Ba't, ba't ganun?
Maano pala doon, napakahigpit pala doon.
Oo nga. Dati nga raw, bawal nga raw mag-anak. Ewan ko.
Sir?
Mm.
O ano na?
Ang Tito Tony, nagbati na. Kasabi ko, i-video na lang. Eh, ewan ko.
Ah.
Eh, nagbati lang ng ano.
Ala, papadala na lang ako ng kahit na lang ano kay Jenny para sa iyong birthday. Wala akong maregalo sa iyo eh. O sige ha, happy birthday. Kasi magpapabili pa ako ng gamot kay Danny Boy. Oh.
Mm-mm.
Ayan.
Tito Ato, ikaw. Tito Ato, oh.
O ikaw, sige, tita
Tito Ato, oh. Oh, ayan, oh. Ayan. Kaway ka lang, kaway ka lang kamo. Happy birthday.
Happy birthday!
Oh.
Umuwi ka rito!
Magdala ka kamo ng ano, langka.
So, hi Nay! Happy birthday! So, sorry kung ano, hindi ako nakapunta sa birthday mo kasi nga, ano, busy ako. Tapos, wish ko sa'yo, Nay, sana lagi kang healthy dyan at ligtas. Yun lang. Love you!
Hello po, happy birthday, Lola!
Lola Cely.
Lola Cely!
Ah, kanta mo rin happy birthday si Lola Cely.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Love you.
Love you!
Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay. I love you, Nanay. Happy birthday. Wish ko po, bigyan pa ko kayo ng mahabang buhay ni Lord, magandang buhay, magandang kalusugan. Ingat po kayo palagi dyan sa Ipo, Nanay. Love you.
Happy birthday, Nanny Celia. I am Doctor Hastir from New Delhi, India. May God give you all the pleasures in life.
Oh, thank you very much sa mga nag nagbati sa akin. Sana maligaya kayo rin katulad ko. At
Ayan, ah, ma- ihat pakiano nyo na lang yung mga bisita nyo, oh, paalis na raw.
Yung aking mga bisita, paalis na.
Ito na.
Bye-bye. Ingat kayo dyan. Ingat kayo. Salamat sa inyo. Bye-bye.
Ayan. Ako, madilim na. Hindi na makita. Hindi na makita yung mga... Hindi na makita yung mga...
Ba yung ilaw na iniwan mo?
Oo, tina-charge. Ito na, paalis na tong mag-anak. Ingat kayo. Sige.
Doon sa may lutuan kaya i-adjust mo doon. O kaya doon sa may... Huwag dyan sa may ano.
Hoy, kaway. Ayan, tabi-tabi kami dito sa Ipo. Siksikan, maginaw. Ayan. Siksikan. Ayan. Ayan si Daddy.
Oh. <laughs> Siksikan kami. Pati pusa <laughs> dito. Pati pusa, ano, no?
Nakakulong na yung pusa.
Ayun, no. Pagkalagay ni Tita Naning mo, nahiga na siya doon sa box.
Hindi na sila nangulit.
Oh, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, umano, hindi na nagprotesta, yan.
Huwag mo nang ilawan.
Tabi-tabi kami dito kung ano, anim. Yan.
Sabi kasi nung pusa, pag nag, ano niya, hintayin daw niya tayo matulog, tsaka sila lalabas.
Good night. Good night. Papaalam na kami, mother.
Ah, sige, ingat kayo. Salamat sa inyong lahat.
Ito na yun, dala na yung kanyang pinaglagyan ng mga ano.
Bye-bye.
Bye-bye, mother. Nauna na sila.
Bye.
Ayun na, oh.
Bye-bye.
Ayun na. Bye-bye.
Bye, Nay! Bye-bye, Nanay. Happy birthday! Happy birthday ulit!